Sa video, mahihiling an sarong lalaki na ubo asin piguhurapros an sarong ikos. Mamamati man sa video ang pag-ulo kan kaibanan kaining lalaki na nagkukuha kan video. Hasta sa bigla na sanang ibinarabad an ikos pababa sa Jungle Beach sa Barangay Salvacion, Santo Domingo, Albay. Marikas na naglakop ang video sa social media. Makalihis na i-upload pa kan mga kagibo ang insidente sa saindang Facebook story. Kuha ang video kasuodbang alas dos nin hapon na pinutakte nin negatibong komento hali sa netizens. Binisto ang mga embueltong persona na residente kan Barangay Santo Domingo kan parehong banwaan, na kapwa disisiyete anyos asin magpinsan. Alas siyete y medya kasubanggi kan i-turnover sinda kan barangay sa kapulisan makalihis na ipahanap ni Alkalde Jun Aguas. Sigun kay punong barangay Jerry Banyega, dai ninda pigtotolerar ang mga siring na gibo kaya para sa iya, dapat na matawan nin leksyon ang duwa niyang nagkasalang residente.
Ah, bilang ama kang barangay, sinabihan ko sa duwa na i-retrieve mi, na i-recover mi so ikos, na dai kita makaturog, na dai ta makuha itong inano nindang ikos. So, nagbalik kami duman sa area, dinuman mi. Then, pagka duman mi, naanap mi po so ikos, inalagaan ko na nga ito kaso banggi, then, naka inaayusan ko. Then, pagkatapos, dinara ko po digdi sa barangay ngunya na umaga, ta kukuhaon nga ni, ni Ma'am ah, Edna Lynn, oh, Kantaara, Tabaco.
Kasubagong aga, kan kuwaon kan Tabaco Animal Rescue and Adoption o Taara an ikos na na-rescue ninda Kapitan Banyega. Nanluluya ini asin nakatalaan na ipahiling sa veterinaryo. Sigun sa Taara, siring kan tawo, may derechos man na mabuhay ang mga hayop kaya maigot nindang pigkukondenar ang insidente.
Uh, kami po, uh, we strongly uh, adhere sa samuya pong uh, uh, mission na to create a humane society where all animals.
Taara na lugod mas maedukar kan gobyerno ang publiko dapit sa animal welfare, ngani maibitaran na ang siring na pangyayari. Mientras tanto, sa aga, kakaulayan kan City Social Welfare Development ang duwang menor de edad, kaiba ang saindang mga magurang para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.